Udlot naman talaga.
Ito mayroon pa dito sa ilalim.
Sige nga.
Kaya lang nakatatakot kay
Wala yan. Oh. Ito, tanggalin mo na to. Oh. Hawanin mo na. Ay, mas marami dyan, Ate L B. Ayan oh, daming udlot dyan.
ito lang. Wala nang kukunin.
Saan? Saan, saan, saan? Ay, yan.
Hmm.
Ay, oo. Ayun oh, may udlot oh. Sayang yung udlot. Ayaw mo ng udlot? Mas masarap yun. Talas ng ano mo ah. Ay, ba't mo pinagpuputol? Gulang na yan?
Hindi. Para luminis ba?
Aw, ayan nga oh. Yun na, Ate L B oh.
Sa,
Yung pinakaudlot.
hindi naman yan.
Ay, hindi ba yan pwede?
Hindi yan pwede.
Ah!
Ganito lang.
Ay, yung maninipis man yan.
Hindi. Tama na ini sa isang yun.
Eh, parang kukunti.
Wala na eh. Nandun sa kabila mayroon.
Tara, tara, punta tayo. Ba't ito?
Ulitin tayo dito.
Ay, ganun?
Dahon ba man?
Hindi naman siguro. Kay mabait naman yung si ano, kaysa malapa lang. Tara. Akala ko, ah, yung mga malalaki palang ganito, yung hindi na pwede.
Ito na.
Yung mga manin-, maninipis lang. Eh, ito oh.
Hindi na. Tama na kay para.
Ah, at least may isa. Tara, punta tayo doon. Kuha lang tayo ng mga ilang piraso. Akala ko talaga, Ate L B, udlot.
Hindi. Ano?
Yung puno pala. Ay, puno. Oo nga, puno.
Dahon. Dahon ba?
Oo, yung dahon.
Meron doon, no? Kaya lang.
Dito kami sa Kalibunan, sa kabundukan. Mayroon din pala ditong ano, talbos, no? Kay kuya.
Meron.
Ay, ayun no, ang dami, Ate L B, oh.
Ah.
Ayun no. Yan ba yan?
Oo. Kaya lang baka po.
Ano? Ayun, ang dami dito. Kunin mo na. Mabait naman yung si kuya. Ay, dami sili, oh. Kuha tayo. May saluyot pa dito si kuya, oh. Ang galing. <coughs> Ah, yan pala. Ang galing mo talaga, Ate Elvira.